So ayun mga boss, meron tayo ditong Suzuki Ciaz. Ah, uh, pagka naka-reverse mga boss, nagda-drag siya, parang mamatay na yung makina. Tapos palyado nga mga boss, oh. So check natin yung kanyang ignition coil, tapos spark plug. So ayun mga boss, na-check ko yung kanyang ignition coil. So okay naman, umi-spark naman mga boss. So napansin ko yung spark plug niya mga boss, oh. Pangit na. So papalitan muna natin ito mga boss. Bali apat yan mga boss. Apat na piraso ito na spark plug. Suzuki na Ciaz to. Ayan, oh. Yung spark plug niya na isa, hindi na maganda yung sunog. So papalitan natin yan. So ayun mga boss, ikakabit na natin yung bagong spark plug. So ayun mga boss, nakabit na natin yung bagong spark plug. Saksak na natin tong ignition coil niya. Tapos paandarin natin. Start mo sir. Start mo muna. Paandarin lang natin na nakaganyan muna mga boss. Bukan mo nga ikambyo. Oh, okay na no.
Ayan, okay na. Oo.
Shoutout kay boss. So suwabe na mga boss. Hindi na siya namamatay pag uh, uh, pinasok yung kanyang um, reverse or uh, drive.
Reverse. Oh, wala na.
Wala na. Dati kasi, kanina kasi parang namamatay yung makina pagka nag-reverse si sir tsaka nag-drive. So kakabit na lang natin yung kanyang air cleaner housing. Tapos lalagay, ilalagay natin yung bolt sa ano, ignition coil. So ayun mga boss, suwabe na yung ating Suzuki Ciaz.
Spark plug lang ang problema sa kanya mga boss. Kaya nagda-drag yung kanyang makina. Tapos parang namamatay. So nakadalawang beses na palang namatayan itong makina ni sir. So suwabe na siya ngayon mga boss. Okay na sir?
Okay na. Okay lang ba yung umikot-ikot yan?
Ah, wala.
Okay lang. Sige.
Kaya.